Shout out, shout out, shout out. Ayun.
Ah.
Ayun. Guys, karga na natin yung ating lambat guys.
Oh.
Ayan, karga na natin. Sama ko si Odi. Yung ating strongest Tarzan.
Pahingi piso guys.
Oh. At saka si Amboy.
Pambakal sigarilyo.
Oh, shout out Amboy.
<laughs>
Ayun. Karga kami ng pukot guys. Ganito yung pagkarga ng pukot. Ng lambat. Pukot sa amin eh. Ayan. Nood lang kayo guys. Kung paano namin kinarga guys para guys matuto din tayo. Malaking bagay pag may alam. Uy. Ano yan?
Lupat na guys.
Wala guys. Nalubat-lubat sa army. Bawal malubat. Pasensya na kayo guys. Kailangan ganito ang buhay. Kailangan mag-vlog.
Ganyan lang guys, ganyan mga gwapo guys. Walang magawa guys.
Trabaho lang to guys. Ganito lang guys.
Guys.
Ayan, tinitingnan natin yung ating mga butas-butas. Baka may butas.
Yan guys, nagbabatak na kami guys.
Batak guys, isda, isda.
Higda na guys, sige. Kuno guys, kapagod na garo.
Okay. Pagod na cellphone guys.
Napagod kayo guys. <laughs>
Pagod na kayo guys.
Ops, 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 ops daw guys. Birados daw guys, birados. Ops. Tagal-tagal na itong hindi na area guys.
Matagal-tagal na ito hindi na riya. Kaya
Binara namin kahapon. Ngayon, area naman. Parang kahapon lang guys. Sana all.
lubat na guys.
Ops, ops.
Bira. Ang imong pangukot, nadra.
Oh. Ayun, ganito lang yun guys. Nakabada natin maayos para makarga. Op.
Oh. Oh. Yeah.
Bigat nito, grabe. Isang banata guys, nasa 80 kilos.
Ayan. Kung basa guys.
Kung basa.
Sobra pa. Okay.
Pag walay basa,
20.
20 lang.
40.
Tayong dalawa parang
Ay, busot.
Ay, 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 kaya ko. Uboy ka, uboy kuha mo batay ka dayon.
Okay. Sayang ang porsyento. Bayad.
Usay pud ang kwarta way kuha.
Sayang ang porsyento. Ayo, wag ganyan yung ugali ninyo. Pag magdala kayo ng motor tapos hayaan nyo yung imbis konti pa lang yung kayang ayusin, hintayin yung dumami bago ayusin, bagay.
Siyempre, may porsyento.
Turuan nyo pa ako, ako yung may-ari. Ah, ayos ah. Ikaw talaga, Amboy. Iba ka talaga.
Ako, boss.
Ikaw ang boss. Yun guys. May nakita tayong butas ba? <laughs>
Bulwang ba guys? Bulwang.
Bulwang butas. Tinabi natin kasi merong mag-aayos nito, magtatahi.
Porsyento yan guys.
May porsyento.
Kawawa naman kami guys, no?
Porsyento yung magtatahi.
Kahit walang huli guys, may porsyento. Pero,
Siyempre, simula ngayon yung porsyento mo.
tingnan mo guys, oh.
Obligasyon niya ang pupot ang lambat.
Lagi na lang kami nagbabata guys. Wala, kahit buli na naman lang.
Wala pang isda guys. Kahit isa.
Oops.
Lumok. Yan, tuloy-tuloy lang natin ganito.
Okay, bro.
Tapos, ayusin natin, a-arrange.
Oops.
Hindi ko alam ba't ko nagkaganito. Kaka.
Ito lang yun guys.
Oops.
Ang oras natin ngayon guys is sila lang nakakaalam.
Na ano guys, bulwang guys. Ang laki.
Warak daw, warak.
Ang laki guys.
Laki guys.
Wakay daw, wakay.
Bilyasan.
Wakay daw, guys. Wakay.
Wakay guys, wakay. Wakay kamakers.
Sa rasa gikan ugma.
Lawak sa'yo.
Jis.
Asa pa dong Jason? <laughs>
Lubat na guys.
Yay. Tuloy-tuloy na tayo guys. Ito lang gagawin natin guys. Hanggang sa mapuno itong motor na ito guys. Isa pa lang to guys. Isa pa lang ito. Bale pito to.
Oh.
Oh. Oh.
Ops daw, ops. Ops.
Bira. Kuma wala sa akong boss.
Ha?
Balik ko ha.
Sa?
Ha?
Sa?
Balik ko.
Bali? Ayos ka. <laughs> Bali ka? <laughs> Saan ka bali? Sayaw? <laughs>
Wala pa income, boss.
Porsyento ko ha, tay.
Bali ka? Anong bali?
Bangko.
Bili ka ng jet? <laughs> Mabakal ka jet?
Bili ka ng ganito?
Ganito?
Hindi balik ko tangka ba?
Ah.
Ah, nay 500 niya, bali-bali pa. <laughs> Cash.
Balance na lang, guys. Gas, balance na lang.
Cash.
Ako nga ni guys.
Gas, balance na, pagbalance na guys.
Sa kuya ka.
Kaya imo ang tangka guys,
Dako ko dyan.
Dakol.
itong angkla guys, angkla.
<laughs>
Asa man akong kuwan kay tangkap.
Ada kay tangkap?
Agoy.
Ah.
<laughs> Bagay na ano nung kay tangkap noon. Lupit.
Na sa motor.
<laughs>
Ha?
Nada sa motor.
Ay, ako'y tangkap.
Nana rano.
100.
Bale.
120.
Bale sigatos.
Ha?
Bale.
Agoy.
<laughs>
<laughs> Ay, tala papay.
Tala, papay.
Ah, balik ko bakal ko zero. Huwag ng nylon.
Bakal ng zero.
Gusto? Balanse na lang. Kaltas.
Pwede.
Yan eh.
Problema yun.
Gusto mo balanse. Kaya bayad mo na. Kailangan ng pira ay.
Kailangan mo ng pera?
Oo.
Ano gawin mo sa pera mo?
Binigay ko lang si mama ko, guys.
Bili ng gatas.
Totoy, guys.
Totoy pa pala to guys. Ito lang gagawin natin.
Ilang pataw na lang guys. Tatlo na lang, dalawa na lang, apat, lima, 10. Marami pa pala.
<laughs> Marami pa pala guys.
With shrimp guys.
Dili daw na sa kuan ni Manuel. Kaya dili daw na siya pang suksok kay nakakuha na sa mata. O anak.
Oh!
Ayaw, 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 ayaw. Ayaw, ayaw ko na, boy. Ayaw isuksok, boy.
Sa doble.
Bilhalan, boy. Ayaw, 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 ayaw isuksok, boy kay sama kay kuha na siya sa mata, boy.
Ayo boy.
Ayaw, boy, ayaw, boy, ayaw, ayaw.
Pabaya lang, pabaya lang.
Oh, pabiyahe lang, biyahe lang.
Ay, bisa niya, nani oh, good kakak.
Hindi kay maalis man na, maalis man na.
Pabaya lang.
Gani. Iso gani.
Kay kuha na siya kanang
Ah, lubog.
Asa?
Bundot.
Ano yan?
Bunso dyan.
Sabi ko.
Wala ka, boss. Magkirkir, boss. Magkirkir.
Pwede. Oh.
Boss, sod.
Biro na.
Kuha na ni, bato gisi pag headshot. Kanang gamay ba kay samo kayo. Kuha, bira na gamay. Sige mau saya kay ang gamay oh samok-samok.
Pwede mausab ang gisaksakan ng ano sa
Sabit pa kayo.
Sabot. Mambuya, mambuya nga.
tahian eh.
Hmm?
Tahi.
Yeah, oo, pagani.
Hindi tayo siguro ay supel siguro. Pero
Ito yung unang buwan.
ha? Kita na eh.
Ano yung baranggayan?
Patap ko na bitaw.
Ano yung baranggayan?
Tara. Tara, sa dua sa pang nata eh.
Magamay ang dagat ay.
Wow niyo.
Ano nyo?
Tara bos, tunay bos, eh, bos.
Bus?
Ha?
Bos, lakas ng tama.
Bus?
Wow niyo.
Akit niyo.
Bus? Ang bus ang pakuhaon.
Bos, ko dito bos.
Ayun guys, nakarga na natin yung unang banata.
Oh iya.
Yay, pinapawisan ako.
Oh ba? Kalat layo ba?
Ayan. Ayan. Oh, ayan sila, oh, si Amboy, oh, si Amboy, oh. Oh. <laughs> Ayun, unang banata. Ito yung tinatawag na pataw. Yan, tinatawag yan, pataw. Pataw ang tawag niyan. Ito yung lubid niya, PC. Ito yung lambat. Oh. Yung lambat natin guys is 3210 yung ano. Malaki siya, 3210. Kaya sa pool dito yung mga ano guys, yung mga tuna, malasugi, mga pating, pasapasa, sure ball dito. Ayan. Whew. Salamat, salamat, salamat. Tuloy-tuloy lang namin tong gawin. Hanggang sa maubos namin yun, pito, bali pito yun. Sa pito guys, hanggang